Light, camera, action!
Ito ang H B C, nangunguna sa balita, sablay sa impormasyon. Narito ang inyong lingkod, si Jun Baroc, upang maghatid ng mga sablay na balita. Bago tayo dumako sa ating mga balita, ay shout out muna sa ating kaibigan na si Betty Alonso at kay Norma Dalandas Osman. Ayon sa singit ng ating mga balita, isang sugatang lalaki hindi umabot ng buhay sa ospital. Ayon sa mga nakasaksi, ay dinala ng kanyang mga kapitbahay sa pinakamalapit na punerarya. Ay sus ko naman. Malayo siguro ang ospital. Dalawang bulag ngayon ang viral sa social media at laman ng mga balita nang dahil umano sa ginawang pakikipag-blind date. Ano ba naman? Mga bulag na nakipag-blind date pa? Dumako tayo sa espesyal na balita. Presyo ng bigas, posibleng bumaba sa limang piso. Ngunit ang pagkilo ay gagawin ng gramo. At dito na po nagtatapos ang ating mga balita. Ito si Jun Baroc ang nagsasabing ang pride ay parang panty. Pag di mo binaba, walang mangyayari.